Expressway. Dito kami sa expressway, mga kasari. May lakad kami pupuntahan. Kahit mga ano lang, eh, fifteen minutes o fifteen se-, oh, fifteen seconds, fifteen minutes. Okay na yun, pang starting lang. So, good morning. Good morning mga kasari-sari.
Actually, oo.
Ah, buti na lang naalala ko, naiwan ko yung <laughs> itong GoPro dito sa sasakyan. So ito, oh, ah, Batangas Port. So tawid kami ng Puerto Galera. Time is eight oh four. Sana makaabot kami sa, ah, Roro mga kasari-sari papuntang Puerto Galera. Kasi sabi alas otso daw yung ano. Okay. Wasap, wasap. Ko na lang sana. <laughs> Matalikod. Muntik na maiwanan kasari. Iwa, languyin ko na lang sana. Uy, Stein! Kahit nagkahirap-hirap, sige, vlog. Tara. Kahit nagkahirap-hirap, wala video. <laughs> So mga kasari, ah, dito na kami sa pier ng Batangas. Ito. Yan, Pakalapan daw yan eh. Yan, yan. Pakalapan yan, Montenegro yan. Ah, kami naman eh ito, sinakyan namin is pang Puerto Galera. Siguro sa bagay hindi masyadong puno ito alis. Kasi ang oras nito sari is alas otso daw ang ano, alis nito. So, wasap wasap. Ito kami oh. Ito yung mga kumpare ni sa anak ko.
Kita ko dyan.
Yan.
Eh, may sound yan. May sound yan.
Hindi.
Madidetect yung audio ko? Madidetect yung salita ko?
Oo, siyempre. Ito yung mga sari, uh, port. Ayun.
Ay, Papa!
Po.
Dala natin, dala natin yung pang-swimming na, na pangligo.
Ako naman doon. Bata ka na tingnan mo. So mga sari-sari, ah, dumaong na kami kaso lang ano, may ang driver medyo na ano eh. Ah, hindi kagad nakapreno. Hindi nakapreno kagad yung driver mga sari, sumagi sa pier. Oh, ayun. Siguro ano lang, ah,
Ano yan?
hindi, non-pro lang siguro lisensya pa nito.
Di ano, may, may hangover doon sa kapitan.
<laughs>
Inom to kagabi.
Kasi di, ano eh. Oh, di ba? Baba na kami. Okay. Salamat kahit medyo na, na untog-untog ang sinasakyan namin mga sari. Eh, naano daw yung preno, kumapyos. Kumapyos na yung preno. Oh. May preno ba yung vapor? Buti nga mga sari, konti lang pasahero. Ang problema niyan, sa ilalim yung mga kotse, naghalikan na yun. Okay. Babang baba, baba na kami. Ito si Sir Julius. Ito. So,
Taga-bira lang.
saan ba nag-crack? Wala. <laughs> Ito ba sari, oh. Puerto Galera. Oh, ito pa isa mga sari. Puerto Galera. Oh. So mga sari, here back again. And Tamaraw. Oh, dito kami nung nang last November. So ngayon back naman again. Is the P G. Okay. Dito, may wifi nga dito eh. May wifi nga dito eh.
Sa'yo,
Sino? <laughs> So mga sari, ah, ito na yung ano naman yung ano namin. Ah, one hundred eleven.
Na full memory na ang ano ko cellphone.
Hmm. So, ano? Ah,
Buksan mo nga, te.
ano? Ito yung dati, one oh one, ngayon one eleven. Ito number ng kasari.
So, mga kasari, ito oras. Ah, three fifty-one. So, ito yung dalawa. Enjoy na enjoy sila pagligo.
Hindi ko na kaya.
Saan?
Ano na ko dito? Nalunok ako, hindi ko, hindi ko na kaya kagad.
Hmm, aboy ba abot mo yun? Sige nga, eh, si. Ay, kayang-kaya.
Eh, nalunok ako eh.
Hindi ay, hindi, dito ka lang kung gusto mo. Come here. Dito na ikaw. Si Bia nga. Ano, bakit Bia? Nauntog ka? Tingin, tingin.
Ito na kay dito sakit.
Saan?
Dito.
Bakit?
Ganun ako.
Ah, yun, dandahan lang kasi. Wala yan, ganunin mo sa tubig. Kung wala yan. Masakit? Hmm. Mawala yan mamaya. Eh, tam, upo muna, upo. So dito mga sari, yung mga bata, enjoy na enjoy sila sa ano niya. Oh. Ayun. Mm. So yan. So dito naman kami uli sa Tamaraw Beach Resort sa Puerto Galera. So back naman tayo dito sa ano. Dito yun sa ano mga sari. Ito. Yun oh. Ayun. Ayun yung nagkano. Ayun. Yan ang room namin kasari oh. Yung three four one. Room sa one and first floor and second floor. So good morning mga kasari-sari. Uh, dito tayo. So kaki muna tayo pamalibad sa drone. So, ito.